Christ. Lord. As we apply your most precious blood and your Lord, to cleanse, purify, and sanctify, O God. Lord, salamat kayo, Lord, sa grasya nga naasa mo nga tubangan ka Lord, na hindi mong gihatag ka na mo, Lord God. Uh, salamat, Lord, sa dugang katuigan, sa kinabuhi ni at inday, Lord. Even man, Lord, wala man siya Lord, nasa sa rayo, Lord. I declare, Lord, uh, maayong panglawas ka nun Lord God. I declare, Lord, the covering, the protection always, Lord, sa iyong kinabuhi, sa iyong matagpapag. Adlaw nga pagabuhato no ilipin man Lord na sa layo o God. Kauban siya at Ka pamilya Lord. Lord na aming karundin Lord na makaon ni Lord na magsalo-salo mi Lord uban sa ibuok pamilya Lord. Ganyan na Lord ang kalipay panagius sa Lord. Salamat kayo Lord sa uh, sa kinabuhi ni mong gihatag kat inday Lord God. Nga, Lord sa simply Lord nga handa Lord kahit kini maghatag ka na Lord o kalipay o oh Salamat Lord sa always nga pag sa matag kinahanglan na Lord sa matag adlaw o oh Even man Lord, salamat ani Lord nga panalangin Lord nga naasa mo ang katubangan karon o oh God. Lord, akong ginabalik ang tanang dumugi maya di akani mo Lord kay walay amo ani Lord imuha ang tanan. As we still eat your most precious blood Lord, in Jesus mighty name we pray. Amen. Yes. Hap happy, birthday. happy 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 birthday.